Matapos ang kaganapang yon, ipinaayos ng lalaki ang matutulugan ni Aya sa munting baryo na yon. Sina Usnag at Malig naman ng mga sandaling yon ay piniling magbantay sa buong paligid upang samahan na rin ang mga mandirigma ng tribo na siyang mga nag-iikot sa lugar. Sa paglipas ng mga oras, labis namang nagulat ang mga bantay ng munting baryo dahil ni isang aswang ay walang nagtangkang pasukin sila. Naisip ng mga ito na yun ay marahil sa presensyang pinakawalan ng kanilang bisita na walang iba kundi si Aya. Mabuti naman at mag-uumaga na. Wala na talaga naglakas loob na sumalakay sa ating baryo. Wika ng isang ginang habang pinapainit ang tubig ng kaping bigas.
Sigurado ako dahil yun sa ating bisita na anak ng dakilang sugo.
Sabat naman ng asawa nito. Napangiti naman sina Usnag at Malig nang marinig nila ang usapan ng dalawang mag-asawang matanda. Sa paglipas pa ng ilang mga oras, hanggang sa sumilip na ang haring araw, naging maayos naman ang lahat. Maging ang pagtulog ni Aya sa kubong inilaan para sa kanya. Pagbangon niya sa kanyang kinahihigaan, agad niyang narinig ang ingay ng pagwawalis sa tabi ng kanyang kubong tinuluyan. Magandang umaga po, Nanang. Bati ni Aya nang makita niya ang matandang babaeng nagwawalis. Magandang umaga rin sa'yo, iha. Halika rito sa bahay. May ginawa kong kaping bigas. Ipagtitimpla kita. Pagyaya naman ito sa kanya at hindi na siya tumanggi pa. Habang sila ay nagkakape ng matanda, ay siya namang pagdating nila Usnag at Malig kasama ang balbas saradong lalaki. Magandang umaga, Binibining Aya. Naparito ako para sabihin sa iyo ang balak naming pag-atake sa tribo ng mga aswang dito sa kagubatan. Panimula nito. At siya nga pala, tawagin mo na lang ako sa pangalang Bador. Isa ako sa mga apo ni Lolo Bitog na iyong hinahanap. Dagdag pa nito. Kahit hindi mo hingin ang aking tulong, Bador, makakaasa kayong sasama kami sa laban ninyo. Ang tanong ko lang, kailan ba ninyo balak salakayan ang kuta ng mga aswang dito sa kagubatan?
Tanong naman ni Aya dito. Sinabi naman ng lalaki kung maaari makalipas ng 2 araw upang sa ganun makumpleto nila ang mga armas na panlaban sa mga aswang. Tatlong uri kasi ng aswang ang kanilang kalaban ayon kay Badora. Nariyan ang mga gabunan na minsan na nilang nakaharap, pati ng mga abwak at ang panghuli, ang hanay ng mga aswang na kapre. Sige, tutulong kami sa inyong gagawin na paghahanda. Wika naman ni Aya sabay higop ng kape. Nais niya na kasing makita nung mismong araw na yon ang mga armas na inihahanda ng mga katutubo. At maya-maya pa, nang siya'y matapos ng magkape, ay nagpasalamat muna siya sa dalawang matanda na nagbigay sa kanya nito. At kasunod nun ang pagtungo nila sa kinaroroonan ng mga katutubong gumagawa ng armas panlaban sa aswang. Pagkarating nila sa kinaroroonan ng mga ito, bumungad sa kanya ang mga palaso, pana at mga sibat na nakalatag sa malaking papag sa silong ng malaking puno ng akasya. Ang mga talim ng sibat na yon ayon kay Aya ay yari sa matigas na bato na kung tawagin sa lugar na yon ay pila. Pila, kulay puti ang batong yon na kanilang hinulma upang ilagay sa sibat. Ang mga tulis ng palaso ay ganoon din ang ginagamit nila at ito'y kanilang ibinababad sa langis ng bunga ng nyog na walang mata. Ayon sa balbas saradong lalaki na si Bador, iyon daw ay kanya nang inorasyonan upang siguradong tatalab ito sa makukunat na balat ng mga aswang. Inilulublob niya rin doon ang kanyang trispiko habang ito'y kanya ring pinapakain ng mga dasal. Ilang minuto pa ang lumipas, tumulong na sina Usnag at Malig sa pagbuo ng mga armas. Kumuha sila ng mga sangang tuwid upang magamit sa mga sibat at nagpapainit na rin sila ng ibang sanga upang ibaluktot at gawing pana. Ginoong Bador, nais kong dagdagan ang basbas ng langis na inyong mga pinagbababara ng armas. Wika ni Aya sa balbas saradong lalaki at agad naman itong sumang-ayon. Lumipas ang isang buong araw, nagawa nilang tapusin ang mga kinakailangang armas dahil na rin sa liksing kumilos nila Usnag at Malig. Kaya naman napaabante ang araw ng kanilang pagsalakay sa kuta ng mga kampo ng kadiliman.
Imbis na sa susunod na araw sila lalarga, naging kinabukasan na kaagad ang kanilang pagsalakay. Sakto namang hindi kabilugan ng buwan ang darating na sunod na araw, kaya't perpekto ang kanilang gagawing pag-atake at malaki na kaagad ang kanilang kalamangan sa mga aswang na kanilang lilipulin. Sa pagsapit ng araw ng kanilang pag-atake, eksaktong tanghaling tapat, agad na silang lumarga upang puntahan ang kinaroroonan ng mga abwak. Alam kasi ng grupo nila Bador na kapag tanghaling tapat nila lulusubin ang lahi ng mga aswang na yon, ay nakatitiyak sila na mamamalagi ang mga ito sa isang kuweba malapit sa daluyan ng tubig. Hinang-hina kasi ang mga abwak sa tanghaling tapat, kaya't sigurado sila nga madali lang nila itong magagapi. Huwag kayong pakakampante, kahit mahina ang mga abwak sa ganitong oras. Alam kong meron at meron silang nakahandang mga patibong o armas na siyang ginagamit nila sa ganitong mga sitwasyon na mahina sila. Babala naman ni Aya nang matanaw na nila ang yungib na kinaroroonan ng mga abwak. Sigurado silang naroon ang mga abwak na naglalagi dahil nakumpirma ito ng kaibigang duwende ni Badora. Upang masigurong hindi sila madadali ng mga bitag ng mga abwak, pinaghampas nila ang lupang kanilang hahakbangan palapit sa yungib. Sa patuloy nilang paghampas sa lupa at damuhan, may mga parte doon na bigla-bigla na lang lumulubog ang lupa, kung saan sa ilalim ng mga yon ay may mga matutulis na kahoy at meron pang makamandag na mga hayop. Nariyang may nakita silang patibong na puno ng mga banakon at ang iba naman ay may mga alupihan at alakdan. Meron ding mga kumpulan ng mga tarantulang gagamba na bigla na lang bumabagsak sa tuwing may masagi silang baging sa kanilang mga paa. Kahit napakaraming patibong ang ikinalat ng mga abwak sa paligid ng kanilang lungga, madali lang din naman itong naiwasan ng grupo nila Aya dahil sa kanilang pagdodoble ingat. Ilang sandali pa ang lumipas, nakarating na nga sila sa bunganga ng yungib. Napakadilim sa loob ng malaking yungib na yon kung kaya't kinakailangan nilang magsindi ng sulo. Nariyan lang sila sa paligid. Ramdam na ramdam ko sila. Pagsihanda kayo mga kasama, bantayan niyo rin ang inyong mga tatapakan dahil hindi purong bato ang ibabang bahagi ng kuwebang to.
Wika ni Bador na siyang nagpaalerto ng husto sa kanyang mga kasamahan. Maya-maya pa, kinuha ni Aya ang pana at palaso ng kanyang katabing mandirigma, sabay itinutok sa madilim na bahagi ng kuweba. Pagbitaw ni Aya ng palaso sa bandang kanang itaas ng kuweba, bigla na lang nalaglag ang isang abwak na butas ang noo. Nangisay pa ito sa pagkakabagsak sa batuhan habang nagpapakawala ng malalalim na paghinga. Maya-maya pa kitang-kita na nila sa buong paligid ang mga nagbabagang mga mata ng mga abwak. Nagkalat ang mga ito sa iba't ibang bahagi ng kuweba habang nagpapakawala ng mga tinig na halos makabasag sa kanilang pandinig. Ihanda mga pana at palaso! Sigaw ni Aya na agad namang ginawa ng mga kasamahan nilang katutubo. Atake mga kasama! Utos naman ni Bador kung kaya't sabay-sabay silang nagpaulan ng mga palaso sa abwak na kanilang masisilayan. Sa dami ng mga halimaw sa kuwebang iyon, ang bawat palaso na pinapakawalan ay nakakatama ng hindi lang isang abwak. Sa lakas kasi ng orasyon nakapaloob sa palaso, ay tumatagos ito sa katawan ng mga abwak na animoy nagmistulang mga katawan ng saging sa sobrang lambot ng mga to. Idagdag pa ang panghihina ng mga abwak sa oras na yon kung kaya't napakalambot lang ng kanilang mga katawan sa tuwing ito'y natatamaan ng mga palaso. Habang nagbabagsakan ang nilalang, ang iba naman sa mga ito ay buong tapang na sumusugod sa kanila. Subalit kahit anong gawin ng abwak ng mga sandaling yun ay hindi nila magawang makapaslang sa hanay nila Aya. Sina Usnag at Malig naman ng mga sandaling yun ay animoy naglalaro lamang sa pagpaslang sa mga abwak na walang kalaban-laban. Ganoon din ang ginagawa ni Aya gamit lamang ng buntot paging kanyang daladala. Kahit dala niya noon ang tungkod ni Lola Goreng ay hindi niya na ito nagamit pa dahil pagkalipas ng halos isang oras nilang pakikipaglaban sa mga abwak ay naubos na nila ang mga ito. Mga kasama, wala na ang lahi ng mga abwak sa kuwebang ito. Hindi ko na maramdaman ang kanilang presensya.
Wika ni Aya matapos niyang utusan ang mga tikbalang na ikutin ang buong kuweba. Nagsigawan naman ang mga katutubong kanilang kasama nang marinig nila ang sinabi ni Aya. Binabati ko kayong lahat sa unang laban na ating napagtagumpayan. Singit naman ni Badora. Gayunpaman, batid kong meron at meron pa ring abwak ang nakatakas. Kaya naman maging maingat pa rin tayo kahit iilan na lang ang natitira sa kanilang lahi dito sa kagubatan. Dagdag pa ni Badora sa kanyang mga kasamahan. Maya-maya pa, nagdesisyon si Bador na sila'y lumabas na ng kuweba upang makapagpahinga pansamantala sa silong ng mga puno. Sige, pero mas maganda kung bumalik muna tayo sa inyong baryo, Ginoong Bador, at ipagpatuloy na lang ang laban bukas na umaga. Wika naman ni Aya na agad namang sinang-ayunan ng pinuno ng katutubo. Subalit, paglabas na paglabas pa lamang nila sa kuweba ay may namataan silang isang gusgusing lalaki na nanlilisik ang mga mata habang nakatitig sa kanila. Teka, abwak ang isang yun ah! Wika ni Malig habang nakatingin sa lalaki. Ilang sandali pa ang lumipas, nakita nila itong ngumisi habang unti-unting umaatras. Sa pag-atras ng lalaking yun ay siya namang pag-abante ng mga taong walang kasuotan at tanging nakabahag lang. May nakita si Aya na pinakamatanda sa mga ito na may hawak na tungkod at nakatuon ang paningin sa kanya. Nakita ko na ang mga marka sa kanilang katawan. Kahalintulad niya ng mga marka ng mga gabunang umatake sa amin. Biglang sabi ni Aya. Mukhang hindi pa tayo makakabalik sa aming baryo, Binibining Aya. Wika naman ni Badora sabay hugot ng kanyang itak na nasa lukbutan. Nagsihanda na rin naman ang mga kasamahan nito dahil nakita nilang papalapit na ang grupo ng mga gabunan sa kanilang kinaroroonan habang unti-unting nagpapalit ng anyo. Nang magpang-abot ang dalawang panig, walang humpay na bakbakan at palitan ng atake ang naganap. Hindi basta-basta ang gabunang kanilang nakakaharap dahil malalakas ang mga ito at hindi biro ang pisikal na lakas na ipinapakita ng mga to sa nagaganap na laban. Habang nagaganap ang labanan, sinundan naman ni Aya ang matandang nakatitig sa kanya na may hawak na tungkod.
Sa kanyang pagsunod sa matanda na yon ay napadpad sila sa ilalim ng kagubatan. Mapuno sa lugar na yon at tangi silang dalawa lamang ang nakatayo doon.
Totoo pala ang balita. Narito pala talaga ang anak ng sugo na si Natoy. Kamusta ka na, Binibini? Nasaan na yung ama? Bakit hindi mo kasama? <laughs>
Nakangising wika ng matanda na nangingitim na ang mga ngipin. Binabalaan kita, halimaw ka. Dito na matatapos ang kahayupan ninyo. Wika naman ni Aya.
Huwag kang masyadong mainit, Binibini. Alam kong kaya ka naparito dahil hinahanap mo ang aking kapatid na si Bitog. Hindi ba?
Tanong naman ng matanda kay Aya.